Karot kalabasa, mama meron pa. Ay sari-sari, sino mababatis? Ngaroyas apri, pagkamamati.
Patis. Bakit may patis? Wala naman patis sa Bahay Kubo.
Meron patis?
May patis. Vegetable lang eh. Vegetable lang yun sa Bahay Kubo.
Vegetable?
Oo. Vegetable lahat. Walang patis.
Meron patis?
Hindi ka, hindi ka na magluluto. <laughs>
Parami, puto sa dola, korot kalabasa, tama meron pa.
Ito. O, pati utos at tinol.
Ay sari-sari, sino ba namatis?
Pati suman kasama. <laughs>
<laughs>